May hinahabol doon. Takbo tayo dito. <laughs> Ay, nakita na ako. Ang bilis naman nila. Cappuccino Assassino, bakit parang malungkot ka? Huwag ka na malungkot. Ihahalo kita sa milk tea. <laughs> Lagot, andyan ang mga higanting. Ay, okay, nakatulog sila. <laughs> It's my lucky day. Cappuccino Assassino is in the house, yo. Improve coil. Panigurado, mas mabilis to. Mahal to eh. Testingin natin guys, magpahabol tayo sa kanya. <laughs> Habulin mo ako rito, may bagong toy ako. Uy, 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 hindi ako matamaan ng espada niya. <laughs> Duckling ka pala eh. Tulog na yung isa, ikaw. Ah! Gising pa pala. Bakit naka-block pa rin si Brr Brr Patapim? Eh, nakuha ko siya eh. Ito yun oh. Ito yun oh, malaki ilong oh. Paano siya sabi niyo hindi ko pa nakuha si Brr Brr Patapim ha? Ibabalik ko ulit. Block pa din? What is happening? Pinaprank nyo naman ata ako eh. Ito, wala pa ako rito guys. Cactus Hipopotamo. Ay, nagising yung malaking elepante. Ang bigat ng binubuhat ko. Takbo! Konti na lang! <laughs> Nabitawan ko pa. Ayun, umalis siya. Akin na to. Akin na to. <laughs> Na-fake move siya doon eh. <laughs> Nakuha natin. Ay, kaso ang problema, wala na akong paglalagyan. Saan kita ilalagay? Wala pa akong pambili. Eh, alam ko na, kuha tayo pambili. Okay, may pera na ulit tayo. <laughs> Pamahal na ng pamahal yung mga binebenta dito ah.